May nag-comment sa atin sa Facebook. Ang sabi nila, hindi ko sila maintindihan kasi hindi ako mahirap. Magandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So kagaya ng narinig nyo, may nag-comment sa atin, pakita natin. So nahusgahan niya ako, sabi niya sa akin, napakadali lang daw na magsalita kasi hindi ko naranasan maging mahirap. Doon siya maling-mali kasi maaring nakikita nyo kasi yung, yung mga videos ko na meron ako mga malalaking gym. Pero sa totoo lang, hindi, yun yung sinasabi ko sa mga videos ko noon eh. Nakikita nyo ako ng ganito pero hindi nyo nakita yung pinagdaanan ko. Talaga nagsimula ako from scratch. As a matter of fact, yung kauna-unahang gym ko talaga, sobrang pinag-ipunan ko yun. Naloko pa ako bago ako makapagpagawa ng gym equipment tapos sa garahe lang namin. Ramdam na ramdam ko talaga yan na alam mo yun, yung, yung single parent ka, nasa iyo yung dalawang anak mo, kulang na kulang yung kinakain nyo. As a matter of fact, pupunta kami sa, sa, sa mga fast food. Dalawa, dalawa lang yung o-orderin ko kasi uh, hindi kaya ng pera ko at yung matitira sa kakainin nila, yun yung kakainin ko. May mga times talaga na kakainin ko na lang talaga, pero ibibigay ko pa sa mga anak ko. Ganun kami, hindi kami financially secure talaga noon. Pero ito yun eh. Alam mo, hindi naman masama kung saan ka nagsimula eh, kung ano yung pinagsimula mo. Ang, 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 ang dapat mong isipin dyan, saan ka matatapos. Kasi katulad niyan, kunyari lang, alisin natin tong uh, mga achievements ko. So, kung ako, let's say, nagtatrabaho ako, kunyari sa amin, sa Cavite, may E P S A doon. So, anong gagawin ko para ma-improve yung buhay ko? Kasi may, may isa pa nag-comment, sabi niya, ang hirap mag-ipon pagka uh, minimum wage earner ka, di ba? Sa totoo lang, mahirap yon dahil may, inisip mo na na mahirap eh. Pero ito yun, kunyari, kunyari lang, from scratch, mag-uumpisa uli ako. Anong gagawin ko? Kung magtatrabaho ko kunyari sa, sa E P S A, usually sa amin kasi, yung mga tao, pupunta sa papasok sa trabaho, sasakay ng ano, public utility vehicle, sasakay ng baby bus, sasakay ng, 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 ng jeep, di ba? Pero yung iba naman, uh, na nakakaluwag-luwag, bibili ng motorsiklo, okay din yon. Pero pansinin mo, yung mga pumapasok sa E P S A sa amin, puro single lang yon, puro mag-isa lang siya. So ibig sabihin, kung ano man yung pinanguhulog niya dun sa motorsiklo niya, galing sa sweldo niya yon. Di ba? Which is bawas din. Akala mo nakakatipid ka kasi, ah ano eh, kasi hindi na ako magko-commute ngayon, hindi na ako mag, magpapamasahe. Pero isipin mo, magkano yung monthly na hulog mo, magkano yung gasolina mo, di ba? Ito yung gagawin ko kung ako yon. Kung ako yon, utang ako sa bangko, ah, utang ako sa, sa tindahan ng motorsiklo ng motor. Okay, magkano yung ano? Magkano yung monthly ng motorsiklo? Actually, kumuha kami ng Mio na ginagamit namin sa opisina. Parang around four thousand pesos. Pagpalagay mo four thousand pesos yung monthly nun. Ito yung gagawin ko. Tingnan mo to ah. Ilabas natin sa, sa screen. Kung ako magjo-joyride mula sa amin papunta sa E P S A, one hundred fifty pesos. One way, one hundred fifty pesos. So ako, ang gagawin ko, maghahanap ako ng kasama.
Ng kasabay na pwedeng instead ng babayad ka ng joyride, babayad ako ng one hundred pesos. Ang maganda kasi na ito, kasi yung one hundred pesos na yon, mula sa bahay mo na ikaw susunduin, hanggang doon ka na sa mismong uh, pabrika mo o opisina mo. So kung kumikita ka ng one hundred pesos papunta at one hundred pesos pabalik, may two hundred pesos ka. So sa thirty days, sa thirty days na, na pagbabiyahe mo, pagpasok mo, six thousand pesos yun. six thousand pesos yun. two hundred times thirty, six thousand pesos. So sobra ka pa. Una, ang mangyayari dyan, yung four thousand, pambayad mo na dun sa ano, pambayad mo na dun sa, sa monthly amortization mo. Yung two hundred, ah, two thousand, pwede yun na, yun naman yung panggas mo, pang maintenance mo. Ang kagandahan kasi dito, di tabla ka lang, di ba? Pero ito ngayon yun, hindi ka tumatabla kasi yung gastos mo na one hundred pesos a day, papunta sa E P S A o two hundred pesos balikan, yun yung natipid mo. Magkano yun? six hundred pesos ngayon yun. Ah, six thousand pesos. Yung six thousand pesos na yun, yun yung natitipid mo ngayon na pamasahe mo. Na imbis na naglalabas ka, papasok na sa'yo ngayon. Imbes na kung bumili ako ng motorsiklo lang, kung bumili lang ako ng motorsiklo, tapos manggagaling sa sariling bulsa ko, kung kumikita ako ng, ng uh, twenty thousand pesos, mababawasan pa ng apat na libo buwan-buwan. Samantalang ito, meron na ako motorsiklo, tipid pa ako doon sa pamasahe ko. So yun yung sinasabi ko, kung gusto mo kasi, may paraan yan. Oo nga, talaga mahirap magsimula sa baba. Naranasan ko yan eh. Mahirap magsimula sa baba. Pero may paraan yan. Hindi porket mahirap, hindi posible. So, yung hirap, yung negativity, lahat yan nasa utak lang. Pero kung iisipin mo na kaya mo, sigurado akong kaya mo. At pag inisip mo na hindi mo kaya, one hundred percent hindi mo kaya. Kaya nasabi ko, sa dami ng pinagdaanan ko, along the way, pwede na akong sumuko eh. Una, sabi ko nga, naloko ako nung fabricator ko. Pwede ko sabihin, ah, baka ito yung tadhana ko na hindi ako magtayo na sarili kong gym, di ba? Pangalawa, uh, nagkaroon ako failed marriage. Habang, habang uh, nagnenegosyo ako noon, kasama yun doon sa burden ko. Di ba? Tapos may story pa dyan yan. Kung ngayon mo na, nataniman pa ng bomba yung sasakyan ko, sumabog. So, alam mo yun, ang dami-daming reason para umatras ka. Pero hindi ako umatras eh. Do- doon magkakahiwalay yung loser sa winner kasi. Kasi yung, yung, yung mga loser, bigyan mo lang sila ng konting reason para umatras, aatras sila. Ako, baligtad. Kahit anong negativity yung naharap sa amin, kailangan ko makasurvive kasi otherwise may mga nakadepende sa akin yung mga anak ko. Especially nung pandemic, di ba? Akala ko komportable na ako dun sa, sa negosyo ko. Eh, unang-una naapektuhan ng gym business, di ba? Pero nakagawa ako ng paraan, nakasurvive ako. As a matter of fact, kung di nag-pandemic, hindi lalaki ng ganito yung Gym Republic at saka Gym Depot. So yun yung sinasabi ko. Pag minsan kasi, may mga negativity na dumadating sa buhay mo. Pero, Akala mo negative yun, positive pala. Ito yung perfect na ano, na kwento bago ko tapusin yung, yung, yung video ko na to. To ano to, at uh, storya sa China. So yung farmer, may kabayo siya. Yung kabayo nakawala. Sabi ng kapitbahay, ang malas mo naman, nakawala yung kabayo mo. Tapos, kinabukasan, bumalik ngayon yung kabayo. May kasama ng pitong kabayo na bumalik. Sabi ng kapitbahay, ang swerte mo naman. Di ba? Pagkatapos, doon sa pitong kabayo na yun, yung isang kabayo, sinakyan ng anak nung may-ari. Nahulog yung, ano, yung bata sa kabayo, nabali yung paa. Ang sabi naman ng kapitbahay, ang malas mo naman, nabalian ng anak mo. Ito ngayon, sumunod na mga buwan, nagkaroon ng gera sa lugar nila. At lahat ng mga bata, kailangan isama ba gawin sundalo. Lahat ginawa sundalo, pera yung bata na yon dahil bali yung paa niya. Ang sabi naman ng kapitbahay, ang swerte naman ng anak mo. Ito ngayon yun. Yung swerte, yung malas, nasa isip mo yun. Kung paano mo titignan yung sitwasyon mo, ganun ka. Kung, so, kung iisipin mo na malas ka, malas ka. Pero kung iisipin mo na swerte ka, swerte ka. Diba? Kailangan lahat ng yan nasa utak lang. Hindi, yung akala mong negativity na nangyayari sa buhay mo, pwedeng positive yan. So, ganun lang naman nagsisimula pag minsan yung ano, katulad ko, kung hindi ako dumaan sa mga struggles na yon, sigurado ako hindi ako makakarating sa paroroonan ko. So again, kay ate na nag-comment na hindi ko naintindihan paano maging mahirap, mali ka doon. Ang siguro pinagkaiba lang natin, ako, nung naghirap ako, kaya kong gawa ng paraan paano ako mapapaangat yung sarili ko from time to time hanggang makaabot ako sa ganito. Ako po si R P ng Gym Depot at Gym Republic. Gandang araw po.